Good morning! <laughs> Yan naman ang gagawin ko. Yan. Ayaw umilaw. Hindi ako nakabiyahe. Tinanggal ko yung manubila. Titingnan ko yung mga wire. Tsaka yung fuse. Kung saan, pati itong relay, kung saan ang sanhi na walang ilaw. Gamit ko ang D Y Test Light. twenty-four volts yan. Kasi twenty-four volts to eh. Yan. Kasi yung dito twelve volts. In-order ko to eh. Yung test light ko bila umusok, ay wala na. Ay gumawa na naman ako nito. Pag maumusok to, madali lang palitan. O, sige, dito na tayo. Kaya pala ayaw umilaw kasi puro alikabok na. Yan. Lilihaan natin yan. Pati yung dito sa loob, disconnect. Yan o, ang dumi. Kaya ang gagawin natin ay maglinis. Linisan natin to, lihaan, para ilaw na lahat yan. Wala wala eh. Magbiyahe yung driver nito, umuwi kasi wala daw ilaw. Kaya ginawa ko, dito ko nag-umpisa hanggang doon sa wiring na yan. Kung saan yung putol nito. Baka may loose contact lang. Okay. Lihaan ko na. Puting-puti na ang sa ilalim. Hindi lang makita. Testing natin mamaya. Ikabit ko muna yung battery. Okay. Hindi ko na magawa na lang ako ng switch kasi sira na talaga yun.
Nag-abang ako ng wiring. Ito na ang gawin switch. High and low. Wala eh. Sira na kasi dito. Eh, walang pambili. Gagawa na lang ng ano. Ito. D Y switch. Yan. Dito ko ilagay. Babarinahan ko to. Palakihan na makasya to. Okay. Yes. Kastada ko na. May ilaw na. Yan. Saka yun. Mahina lang. Mahina lang. Saka yung headlight. Ito yung switch. Nilipat ko. Kanina ito. Yan. Hilahin natin. Yun. Meron na. Yan. Yung dalawa na umilaw. Pati yung signal light. Kaso lang eh, sira atang flasher nito. Ito. Uh, papalitan natin yan. Okay. Hi. Yun. Umilaw na. Yes! Kabiyahe na tayo. Okay.